Hello guys, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, tara samahan ninyo ako mag-exercise, kung paano magpapawis, kung paano maging healthy yung ating katawan. Unang-una, mag-diet tayo. Huwag tayo masyadong maraming kakainin sa gabi, dapat ano lang, pwedeng tanghali lang tayo kumain. Kung nasusobrahan tayo sa work, ayan, pwede tayong kumain sa umaga, ganun. O kaya samahan ninyo ako kung paano mag-exercise. Unang-una, i-ano lang natin, i-ganon-ganon lang natin yung katawan natin. Kahit ano na lang pwede. Ganun. Tapos, mag-jogging lang konti. Papawis tayo guys. Mag-jogging lang konti. Tapos pwedeng ikinding-kinding natin ganun. O ganun. Tapos ikot-ikot tayo. O tapos yung abaga natin galawin natin. Tapos ikamay-kamay natin. Paikot-ikot natin yung kamay. Ganun, tapikin natin ng ganun para parang make up siya. Tapos ayun, ayusin natin yung mukha natin. Suklay, para gumanda tayo. Ganun. Tapos titingin tayo sa salamin. O, di ba? Titingnan natin kung may tigidig o kaya may mga dumi. Ngiti mo lang. Isang linggo nakangiti tayo. Ganun. O, di ba? Isang linggo tayo nakangiti. Pero huwag tayo na laging ma-stress, huwag tayong laging malungkot. Huwag na, baliwalaan mo na lang yung mga problemang yan. Ako nga, hindi ko nga ini-stress yung nagka-demoni, pero hindi ako talaga nakakatulog. <laughs> Oo, hindi ko makukuha yung sahod ko. <laughs> Sige lang, laban Japan. <laughs> Kaya ito lang ang masasabi ko lang guys. Bye! Maraming salamat! Wala lang, share ko lang. Wala lang, share ko lang yung kagandahan. O ayan, bye-bye. Maraming salamat.